Hello guys, karugtong po ito ng ating pong dinaanan kanina. Ayan o. Yan, ang ganda rito. Sarap magmotor. Ganda ng daan, oh. Grabe ah. Talaga naman. Gi-enjoy dito ang mga motorista eh. Ayan. Napanood ko na ito noon, may nag-vlog na isang vlogger. Pero naano din ako, na-amaze ako. Gusto ko talaga makita din. Oh, ayan oh. Ayan, ang ganda oh, ang ganda, ang ganda. Mga friend ko, baka gusto niyo pumunta dito. Mag-relax kayo, punta kayo rito. Ayan oh, kita nyo, ang ganda oh. Sa kabila, puro kahoy, palayan. Dito, palayan. At saka, magtataka ka dito eh, sa bangin eh, pero may palayan sa tuktok eh. <laughs> Sobrang sipag ng mga tao dito. Oh. Saka ang kalsada, ang ganda oh. Nandiyan ang kalsada. Oh. Dito lang to sa Santol, La Union. Kaya ako namasyal eh. Gusto kong hanap ng mga Bible study dito eh. Kaya lang ano, may church na ata dito. Ayan oh, church. Church ng Assemblies of the Firstborn. Ayan oh. Dito po, akyat ka ng konti, pero pag ano, bababa ka na. Bababa na po dito ang mga daanan. Pero kahit na mataas na bundok to, ang ganda ng kalsada eh. Oh, dito na ako, pababa na naman tayo dyan. Oh.
Ayan o, pababa na naman. Grabe. Ayan. So, saglit na po natin patayin, ano, kasi pababa na po ito. Ayan. Ito yung sentro ng ano, ng Litac Sur. Matatanaw mo dito yung pababa na ano, na palay. O, ayan, hanggang doon may mga palayan doon. Punta tayo doon saglit. Dandahan lang, baka bumulusok tayo pababa. Napakadelikado ng ano dito daan. Ayan, patanaw ko lang sa inyo ang ano, ang dadaanan ko dito ha. Saglit lang ha. Ayan o, hirap na hirap dito ang motor na mag ano, dumaan kasi napakatarik ng daan na to. Ayan o. Sige, patayin ko na muna ano, kasi napaka ano, tarik ng daan oh.